Hi, Beshies! Today is Monday, July 15, and run some errands with me ulit. So, nandito kami sa Ayala Mall South Park and 6:30 a.m. lang yata yan.
Ang goal
Namin today ay kumuha ng PSA birth certificate, NBI clearance, and magpa-member sa SSS.
So,
Naglalakad nga ng mga documents itong anak ko, kaya sinamahan ko siya.
First
Time niya, kaya gusto ko siyang i-guide. Though alam kong kayang-kaya naman niya to kahit mag-isa siya. 7 a.m. ang appointment ko sa Civil Registry para kumuha ng PSA birth certificate ng anak ko. Hindi namin mahanap yung PSA birth certificate niya and kailangan niya yun para sa pagkuha ng iba pang mga documents. Ako ang nagpa-appointment, so ako ang kailangan pumasok sa loob. Ito nga at nagpi-fill out lang ako ng form. Sobrang bilis nga lang ng process today. Saglit lang, nakuha ko rin yan agad. Sa magtatanong kung may bayad, yes po, may bayad ang pagkuha ng PSA birth certificate.
7:39 and nakuha ko na. Ang bilis.
Ang bilis nga ng process today, tuloy-tuloy lang ako sa mga windows pagtapos ko magbayad, na release na agad.
So, Nakaschedule nga rin today yung appointment ng anak ko sa NBI, so dumiretso na kami dito. Wala siyang binayaran dyan. Sa susunod na vlog, ituturo ko sa inyo kung paano.
So, hindi ko alam na kailangan pala ng voter certificate. So, ayan.
So, sumegway na nga muna kami sa Comelec para kumuha ng kanyang voter certificate.
Sinamahan ko nga sana siya sa loob, kaso sabi maghintay na lang daw ako sa labas.
Napagkamalan pa kaming mag-ate dyan.
Mabilis lang din at nakuha niya rin agad ang kanyang voter certificate. Kaya bumalik na rin kami agad sa may NBI at ayan, nagbabiometrics na siya. Sad nga lang kasi next week pa daw marirelease yung NBI clearance niya. So pagkagaling dito sa South Park, bumiyahe na kami, papunta naman kami sa SSS. So eto, nandun na kami sa loob at meron na siyang number. Mag-a-apply for new member yung anak ko. Dito kami pinaghintay sa may Windows 7. And pagpasok mo dyan, tuturuan ka nila ng gagawin mo sa computer. Medyo malayo yung number ng anak ko pero mabilis lang naman. Eto nga sa loob ng Windows 7, ayan at nag-computer na siya.
Iba na
pala ngayon ang pagkuha ng SS. Super bilis na lang. Mag-online ka lang dito, papakita mo yung requirements mo.
And then Marireceive mo na lang sa email yung PDF file. At yun na yung ipiprint mo.
Sobrang swabe ng lakad namin today. Mabilis lang natapos yung mga nilakad namin.
Paglabas, may nadaan na kaming bakery, bumili lang kami ng toasted siopao.
Mga 10:30 na yan ng umaga and sabi ko sa anak ko sa Jollibee na lang kami mag-lunch. Wala pa rin naman kasi kaming pagkain sa bahay, pag uwi magsasaing pa ako.
Kaya
sabi ko sa kanya mag-Jollibee na lang kami. Pagpasensyahan nyo na nga pala mga beshi yung boses ko kasi medyo masama ang pakiramdam ko. May ubot sipon kasi ako pero laban pa rin sa voice over. Pagkatapos namin kumain, nagyaya ako sa loob ng palengke para bumili ng pang dinner namin. Chicken na nga yung lunch namin, chicken pa rin ulit sa dinner. Huy! Pagkatapos sabi ng anak ko, bili daw kami ng donut. So kaya ayan, dumaan muna kami dito. Pagkatapos ay umuwi na rin kami. Kaya yun na lang muna for now. Bye! Thank you for watching!